Hello guys. Dito nga pala kami natutulog sa tindahan namin dahil tamad umakyat. Ayan, dito lang kami sa sahig. Nalalatag. Ayan. Ayan, kita ko siya. Ayan, tulog na uli. Dito kami natutulog sa tindahan. Hindi kami umakyat sa taas. Kapagod na eh. Ayan, sasara kami kapag matutulog na. Ito lang yung tindahan namin, no? Bintana lang. Ayan. Marami naman bumibili. Sasara ako kapag matutulog na mga 10. Ganun. Ito lang kami natutulog sa baba. Ayan. Ayan, ang munting tindahan namin. Ayan. Sasara kami, depende kung naantok na. Pag naantok na, tsaka ako magsasara. Ayan. Ito yung baba namin. Ayan. Siyempre, tulog na naman siya. Gising ko, 3:30. Kasi mamimili na naman kami. Mga 4. Alis na kami. Ang uwi namin dito, mga 4:35. Mabilis ako mamili. Pag uwi ko dito, diretso, ano na, mag-ayos na ako ng lulutuin. Kailangan 6 a.m., tapos na ako magluto. Kasi parating na yung mga customer namin, makukuha ng pagkain, mga mag-aalmusal, mga papasok. Good night.